Bakit wala kang tsinelas, ha? Sigaw ng batang nakauniporme sa likod. Hindi ka ba tinuturuan ng nanay mo? Mukha kang pulubi. Tawa ang kasunod. Maingay, malutong. Tignan mo ang paa niya, oh, dagdag ng isa. Parang linuto sa araw. Napahinto ang batang nakayapak. Napangingi. Hindi siya lumingon. Naramdaman niya ang gaspang ng alikabok sa talampakan. Naramdaman niya ang init na parang kumakagat. Sumiklab ang hiya sa dibdib niya. Ngunit kumapit siya sa lumang bag na nakasabit sa kanyang kanan kamay. Huminga siya ng malalim. Naglakad uli. Mas mabilis. Mas tahimik. Sa gilid ng kalsada, may matandang babae sa harap ng pwesto ng gulay na napatigil. Tahimik lang. Sa di kalayuan, may tricycle na mabagal ang takbo. Umiilaw ang headlight kahit maliwanag ang araw.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Ang chopper ay napailing. Ang araw ay mababa na. Dilaw ang liwanag. Makintab ang pawis sa batok ng bata. Sa dulo ng kalye, may humintong truck. Bumaba ang isang sundalo. Suot ang olive na uniporme, may itim na bag sa balikat. Naglakad siya papalapit. Tumigil ang tawanan. Naputol na parang sinabunutan ang ingay. Tinignan ng sundalo ang batang nakayapak. Tinignan din ang dalawang nang-aasar. Anong pangalan mo, iho? Tanong niya. Bakit wala kang sapin sa paa? Tahimik ang baryo. Dumaan ang hangin. Kumalog ang mga dahon ng puno sa gilid. May langaw na dumapo sa kamay ng bata. Pinagpag niya. Hindi pa rin lumingon. Mario po, bulong niya. Nawala po ang tsinelas ko. Nawala o hindi mo mabili? Tanong ng sundalo. Magkaibang bagay yon.
Ang kalsadang ito ay pamilyar kay Mario. Ito ang daan papunta sa lumang eskwela. Ito ang daan pabalik sa kanilang barong-barong na gawa sa yero at kawayan. Tuwing hapon ay nagiging gintong alikabok ang lupa. Tuwing umaga ay nagiging malagkit na putik. Sa kaliwa ay tindahan ni Aling Beba. Maasim ang amoy ng bagoong. May nakasampay na lumang kurtina sa pinto. Sa kanan ay talyer na bihirang may customer. Sa bandang gitna ay isang bahay na simentado. Naon nakatira ang dalawang batang laging malinis ang sapatos, laging bago ang sinturon, laging may baon na mamahaling candy. Sila ang laging marunong manukso, laging maingay, laging buo ang tawa kahit walang biro. Si Mario ay sanay sa paglalakad na walang sapin. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil iyon ang meron. Ang nanay niya ay naglalaba sa umaga at nagtitinda ng kamote sa hapon. Ang tatay niya ay wala. Sabi ng mga taga-baryo, nasa ibang probinsya at may bagong pamilya. Sabi ng nanay, huwag na lang pag-usapan. Sapat na ang pagod, sapat na ang gutom, sapat na ang utang sa tindahan. May kapatid si Mario na babae, 6 na taon. May ubo at hika. Kapag malamig ang panahon, humuhuni ang hininga nito. Kapag may pera, may gamot. Kapag wala, dasal na lang. Kaya si Mario, kahit masakit ang talampakan ay naglalakad. Kahit kumikirot ang bitak-bitak na balat ay papasok pa rin sa klase. Kasi alam niya na kahit mabagal ang paa, mabilis ang araw. At kung hindi siya hihabol, iiwanan siya ng buhay.
Nagsimula ang araw na ito sa putol na sintas. Bago siya lumabas ng bahay, napuna niyang humuhulagpos na ang sintas ng lumang tsinelas. Sinubukan niyang itali ng maligpit. Nagbuhol siya ng dalawang beses. Sa ikatlong hakbang, pumitik ang goma. Sumuko ang tsinelas. Sinubukan niya iyong idikit sa paa gamit ang lumang tape na nakita niya sa lamesa. Hindi gumana. Tumingin siya sa mukha ng nanay niya. Pagod, mapurol ang tingin. "Anak," sabi nito, "pasensya na. Sa Sabado kapag nabayaran na yung labada, bibilhan kita." Tumango siya. Umakbay siya sa nanay niya. "Okay lang po, Nay." Naglakad siya palabas. Hawak ang bag, bitbit ang hiya, ngunit may kasamang pag-asa. At ngayon, sa kalagitnaan ng kalsada, narito ang dalawang kaklase na parang may piyesta sa bibig.
"Uy, Mario," sabi ng isa, "huwag ka masyadong mabilis, baka madapa ka. Wala ka namang preno sa paa." Tawa uli. "Baka magkabutas ang kalsada," dagdag ng isa pa. "Baka magalit si Kapitan, singilin ka pa sa semento." Tumawa ang dalawa sabay-sabay. Dinig ng tindera, dinig ng tsuper, dinig ng hangin. Ngunit hindi na dinig ng puso ni Mario kasi mas malakas ang tibok nito kaysa sa ingay nila. Dito pumasok ang sundalo. Tuwid ang likod, mabigat ang tingin, may pawis sa sentido, may alikabok din sa butas tila galing sa malayong lakad. Tumigil siya sa harap ni Mario at itinapat ang sarili sa sikat ng araw. Naging silweta siya saglit. Tapos sumilay ang ngiti. Hindi malaki, hindi pilit, tapat. "Mario," sabi niya, "ako si Nestor." Itinuro niya ang plakang nakaburda sa dibdib. "Corporal Nestor Dimas." Tumingin siya sa dalawang bata sa likod. "Kayo?" Umangat ang isa sa kilay. "Kami po?" "Oo," sagot ng sundalo. "Kayo ang mga batang masipag magturo. Baka gusto niyong magturo sa tamang paraan." Tahimik ang dalawang bata. Nilingon nila ang isa't isa. Nawala ang tawa, naging maliit ang boses. "Nagbibiro lang po kami, kuya." "Masakit ang biro kapag paa ang tinatamaan," sagot ni Nestor, "lalo na kung basag na ang balat." Bumaling siya kay Mario. "Masakit ba?" Tumango si Mario. "Hindi sa paa, sa loob." "Kaya mo pa?" Tumango uli. "Sige," sabi ni Nestor, "maglakad tayo. Kasama mo ako." Inilagay ng sundalo ang kamay niya sa balikat ni Mario. Magaan, parang bantay, parang payong sa ilalim ng araw.
Habang naglalakad sila, sumabay ang tricycle. Dahan-dahan pa rin. "Corporal," bati ng tsuper. "Kakauwi niyo lang." "Oo," sagot ni Nestor. "Mula Visayas." "Salamat sa serbisyo," sabi ng tsuper. Tumango lang si Nestor. "Salamat din sa biyahe." Sa gilid, si Aling Beba ay kumuha ng supot na may yelo. Inabot sa kanila. "Libre to, iho," sabi niya kay Mario. "Para sa paa mo, ipahid mo pag-uwi. Huwag mo iangat ang tingin. Diretso lang ang lakad. Sandali na lang, bahay mo na." Napatigil si Mario. "Salamat po." Ngumiti si Nestor kay Aling Beba. "Sana lahat gaya nyo," sabi niya. "Sana lahat may malasakit." Dumating sila sa tapat ng lumang waiting shed. Doon may nakaupo na ilang matanda. Doon din nakapaskil ang lumang tarpaulin ng barangay. Doon din nakatiwangwang ang kariton ng basurero. Doon din may parang maliit na entablado ng lamang loob ng baryo. "Mario," sabi ni Nestor, "may lakad pa ako. Pero hindi ako aalis hangga't hindi ko nalalaman kung bakit wala kang tsinelas." Huminga ng malalim si Mario. "Nabasag po yung tsinelas ko kaninang umaga," sabi niya. "Wala pa pong pera si nanay. Sa Sabado pa po ang bayad sa labada." Tumango si Nestor. Tumingin sa bag. Tumitig sa mga paa.
"Naalala ko tuloy ang sarili ko," sabi niya. "Ganyan din ako noon." Lumunok si Mario. "Sundalo ka na po ngayon." "Oo," sagot ni Nestor. "Pero bago yan, basag din ang tsinelas ko. Minsan wala ring tsinelas. Minsan ang mga kaklase ko ay tawanan rin. Minsan ang guro ay hindi rin nakatingin. Minsan ang kalsada lang ang nakikinig. Pero may isang araw na may dumaan na pare. Pinahinto niya ang mga tumatawa. Binigyan niya ako ng lumang sapatos. Sabi niya, 'Huwag kang hihinto, anak, kasi may paa kang hindi nasusukat ng tsinelas. Payon ng lakas ng loob." Napatitig si Mario sa mukha ng sundalo. May pawis, may alikabok, may lamat ang labi, pero maliwanag ang mata.
"Pwede ko bang makita ang paa mo?" tanong ni Nestor. Nanlaki ang mata ni Mario. Nahihiya. "Madumi po." "Madumi lang," sabi ni Nestor. "Hindi marumi." Umupo sila sa gilid ng waiting shed. Nag-alis si Mario ng kaba. Inilapat ang dalawang paa sa sahig. Lambat ng bitak, mga munting sukat, may tuyong putik, may sariwang pula. Ang dalawang batang nang-aasar ay napalapit ng hindi sinasadya. Nakatungo sila. Umupo si Nestor. Binuksan ang itim niyang bag, kinuha ang maliit na bote ng tubig, kinuha ang malinis na bimpo. Hinugasan niya ang paa ni Mario. Dahan-dahan, para bang tinatanggal ang lason ng hiya na pumasok doon. Pinunasan niya. Tuyo, malinis. "Masakit pa?" "Medyo po," sagot ni Mario, "pero parang magaan." Kinuha ni Nestor ang isa pang supot sa bag. May pares ng sapatos sa loob. Hindi bago, pero matino, matibay, may kapirasong palaman sa loob. "Galing to sa kampo," sabi niya. "Reserve ko to pero mas babagay sa'yo." Napatakda si Mario. "Hindi po, nahihiya po ako." "Wala kang dapat ikahiya," sabi ni Nestor. "Utang ko to sa batang dati ring walang sapin." Pinaharap niya ang dalawang batang nang-aasar. "Makinig kayo," sabi niya. "Ang tunay na marunong ay hindi tumatawa sa sugat. Ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa sinturon o sapatos. Nakikita yan sa paraan ng pagtingin mo sa kapwa." Yumuko ang dalawa. "Pasensya na, Mario," sabi ng isa. "Pasensya na," ulit ng kasama. "Hindi na po maulit." Isinuot ni Mario ang sapatos. Medyo maluwag.
Nilagyan ni Nestor ng kapirasong papel sa dulo, tumama ang sakong, yinakap ng sapatos ang kanyang paa, parang yakap ng bahay sa gabi. Tayo si Mario, tinitigan ang sarili sa anino sa semento, ngumiti ng kaunti. Unang beses, parang pumunit sa mahabang dilim. "Maraming salamat po," sabi niya. "Hindi ko po alam kung paano ko kayo babayaran." Umiling si Nestor. "Hindi mo kailangang bayaran." Tumayo rin ang sundalo, inabot ang kamay, "Pero may hihilingin ako." "Ano po yun?" "Yung lalaking balat sibuyas na sa loob mo," sabi niya. "Huwag mong hayaang mabulok sa galit. Palitan mo ng tapang. Tapang na marunong umunawa, tapang na marunong magsabi ng totoo, tapang na marunong tumulong kahit walang tumitingin." Lumapit ang tricycle, huminto, binuksan ng chopper ang pinto. "Corporal," sabi nito, "hatid ko kayo sa barangay hall." Umiling si Nestor, "Mamaya pa ko roon." Tumingin siya sa dalawang batang nang-aasar. "Sasamahan niyo si Mario hanggang eskwela. Kayo ang magpapatunay na marunong kayong bawiin ang mali." Tumango ang dalawa. Tahimik. Walang tawa. Naglakad silang tatlo. Si Mario sa gitna, si Nestor sa gilid, sumasabay ang anino sa kanila. Ang araw ay nakahilig na. Ang liwanag ay parang kumot na inilalatag sa buong baryo.
Sa harap ng gate ng eskwela, kumalansing ang kampana. Sigawan ng mga bata. May naglalaro, may tumatakbo, may nagbubuhat ng upuan, may guro sa pinto na nakakunot ang noo dahil malapit nang magsimula ang klase. Tumingin si Ma'am Lota sa paa ni Mario. Napakunot din. "Mario," sabi niya, "may sapatos ka na." Tumango si Mario. "Binigay po ng sundalo." "Sino?" tanong ni Ma'am Lota. Itinuro ni Mario si Nestor na nakatayo sa lilim ng puno. Tumitig si Ma'am Lota, nanlaki ang mata. "Nestor?" tawag niya. "Ikaw ba yan?" Ngumiti si Nestor. "Ma'am," sabi niya, "ako po to." Naglakad si Ma'am Lota palapit. Dati niyang estudyante si Nestor. Bago pa man ito naging sundalo, bago pa man ito nakaalis ng baryo, bago pa man ito natutong magparada sa entablado ng mga seremonya, nakaupo ito sa pinakalikod na upuan. Laging gutom, laging nahihiya, laging may sapatos na may bitak. Ngumiti si Ma'am Lota at pinisil ang braso ni Nestor. "Salamat at umuwi ka," sabi niya. "Marami pang Mario sa baryo." Doon mismo, sa lilim ng puno, nagtipon ang ilang magulang. Naglapit ang tanod, dumating si Kapitan, dumating ang pastor, dumating si Aling Beba na may hawak na lumang kahon. "Alam niyo," sabi ni Kapitan, "matagal na nating problema ang mga batang pumapasok ng walang sapatos." Tumingin siya kay Nestor, "Pero ngayon, pwedeng magsimula ang pagbabago."
Maglulunsad tayo ng sapatos sa Sabado, sabi ni Ma'am Lota. Linggo-linggo, mag-iipon tayo. Kung may lumang pares kayo, dalhin ninyo. Kung may ekstrang medyas, dalhin ninyo. Kung may oras kayo, linisin natin. Kung may puso kayo, ilagay natin dito. Inilapag ni Aling Beba ang kahon. Dito, sabi niya, dito natin bubuuin ang lakad nila. Narinig ng dalawang batang nangaasar ang lahat. Nakatayo sila sa gilid, nakapako ang paningin sa kahon. Nagkatinginan sila, naglabas ng tig-iisang barya, inilagay sa loob. Kumalansing, hindi malaki, pero malinaw. Pasensya na Mario, sabi ng isa. Tutulong kami sa Sabado. Tutulong kami araw-araw, dagdag ng kasama. Hindi na umiwas si Mario, tumango siya. Salamat, sabi niya, kaibigan pa rin tayo. Sa dulo ng bakod ng eskwela, may batang umiiyak dahil nasugatan sa tuhod. Walang naglalapit. Nandun pa rin ang mga kapirasong ngiting naliligaw. Nandun pa rin ang alikabok. Nandun pa rin ang araw na marahas at mabait sabay. Tumakbo si Mario. Inabot ang bata. Inangat. Inihipan ang sugat. Iyon ang unang tulong niya bilang batang may sapatos na. Iyon ang unang hakbang niya bilang batang marunong magbigay. Lumapit si Nestor, tumingala sa langit, marahang huminga. Naalala niya ang pari at ang lumang sapatos. Naalala niya ang sigaw ng mga kaklase noon. Naalala niya ang gutom at ang ulan at ang basag na sintas. Naalala niya ang araw na nagpasisyang hindi siya titigil. Ma'am, sabi niya kay Lota, pwede ba akong magkwento sa flag ceremony sa Lunes? Oo, sagot ni Ma'am Lota, kailangan ka ng mga bata. Kailangan ko rin sila, sagot ni Nestor. Kasi minsan, kapag nakalimutan mo ang dahilan ng pag-uwi, kailangan mong makita ang mga paang naghahanap ng daan. Kinabukasan, mainit na naman ang araw. Maaga si Mario, maayos ang sapatos, malinis ang medyas, nakatali ng tama ang sintas. Tinulungan siya ng nanay niya sa umaga. Umiyak ang nanay habang nilalagyan ng pulbos ang bitak na kahapon ay sugat pa. Anak, sabi nito, pasensya na sa mga araw na wala. Okay lang po, marami na po tayong Sabado. Yumakap siya ng nanay, mahigpit, maiksi, sapat.
Paglabas niya ng bahay, iba na ang tingin ng baryo. Hindi na nakayuko si Aling Beba, hindi na simpleng ngiti ang binibigay. May kumpiyansa, may sabik. Ang tsuper ng tricycle ay tumunog ang busina. Dalawang beses, saludo sa hangin. Sa dulo ng kalye, ang dalawang batang kahapon ay malupit. Ngayon ay maagang naghihintay.
May dalang maliit na supot. "Mario," sabi nila, "tinapay, hati tayo." Kumuha si Mario. "Salamat!" Nagtawanan sila. Hindi na mapanlait. Masaya. Magaan. Naglakad silang sabay-sabay. Pareho ang hakbang, pareho ang bilis, pareho ang direksyon. Sa gate ng eskwela, may nakapaskil ng bagong kartolina. "Sapatos sa Sabado." Ilang pangalan ang nakasulat sa baba. Mga donasyon, mga oras, mga pangako. Sa isang tabi, nakaupo si Nestor. Walang uniporme ngayon. Nakaputing t-shirt lang. Nasa kandangan niya ang lumang sapatos na hindi na kasya sa kahit sino. Iyon ang sapatos na binigay sa kanya noong bata siya. Hindi niya iyon isasama sa kahon. Hindi dahil madamot siya, kundi dahil paalala iyon. Paalala kung paano magsimula. Paalala kung bakit kailangan magpatuloy. Dumating ang flag ceremony. Pumila ang mga bata, gumalaw ang hangin. Itinaas ang bandila. "Handa!" sigaw ng principal. "Pugay!" Tumayo ng maayos si Mario. Tuwid ang likod. Ang sapatos niya ay nagkiskisan sa semento. Musika iyon sa kanya. Pagkatapos ng pambansang awit, tinawag ang panauhing tagapagsalita. "Corporal Nestor Dimas," anunsyo ng principal. "Ito ang anak ng baryong ito." Lumakad si Nestor papunta sa harap. Hindi siya nakangiti ng malaki, pero nakangiti ang mata. "Magandang umaga," sabi niya. "May ikukwento ako." Kinuwento niya ang tsinelas na basag, ang pari at ang lumang sapatos, ang unang lakad niya sa kampo, ang unang gabi sa labanan, ang takot, ang panalangin, ang pag-uwi. "Alam niyo," sabi niya, "ang sapatos ay hindi laging bago. Minsan, ito'y luma. Minsan ito'y maghigpit. Minsan, ito'y maluwag. Pero ang mahalaga, tinutulungan ka nitong umusad. At mas mahalaga pa, tinutulungan ka nitong magsalo ng bigat ng iba. Kasi hindi lang paa mo ang tinatahak mo, tinatapakan mo rin ang daan para sa kasunod." Tumingin siya kay Mario, na kahapon ay lumakad ng walang sapin, ngayon ay may sapatos. Bukas, siya na ang magpupunas ng sugat ng iba. Tumunog ang palakpakan. Hindi pilit. Malakas. Buo.
Hapon na naman, mainit na naman ang liwanag. Naglalakad si Mario pauwi. Sa gilid ng kalsada, may batang mas maliit kaysa kanya. Wala ring tsinelas. Tahimik, nakatitig sa lupa. Lumapit si Mario. "Anong pangalan mo?" tanong niya. "Jiro," sagot ng bata. "Nabasag ang tsinelas ko." Ngumiti si Mario. "Halika," sabi niya. "May pupuntahan tayo sa Sabado." Inabot niya ang kamay. Kinuha ng bata. Magaan. Tinahak nila ang kalsada. Dumaan sila sa tapat ng pwesto ni Aling Beba. Kumaway si Aling Beba. "Halika kayo bukas, may bagong donasyon." Dumaan sila sa harap ng talyer. Kumaway ang mekaniko. "Lalagyan ko kayo ng libreng palaman sa sapatos para hindi masakit." Dumaan sila sa waiting shed. Nandoon si Nestor. Nakaupo. Nakatingin. Hindi lumapit. Hindi rin kumaway. Pero ngumiti. Malinaw. Parang sinabi niyang, "Sige, kayo naman." Pagdating sa bahay, sinalubong si Mario ng kapatid na babae. Ubo, hika, pero ngiti. "Kuya, ang ganda ng sapatos mo," sabi nito. "Pwede ko bang suotin?" "Sa Sabado," sabi ni Mario, "may pipiliin tayong sapatos para sa'yo." Tumawa ang kapatid. Mas maaliwalas ang loob ng bahay. Parang lumaki. Parang lumiwanag. Hindi dahil lumuwag ang bulsa, kundi dahil lumuwag ang dibdib. Kinabukasan, may bagong bulong-bulungan sa baryo. May sundalo raw na nagbalik. May batang nakayapak na nagsuot ng sapatos. May dalawang batang nagbago. May kahon sa eskwela na unti-unti nang napupuno. May puso sa mga tao na unti-unting nagkakalaman. Dumaan ng ilang linggo. Dumami ang pares. Dumami ang pangalan. Dumami ang mga hakbang na hindi na masakit. Dumami ang mga tawa na hindi na nang-iinsulto. Dumami ang mga Sabado na may kabuluhan. Isang hapon, bumalik sina Mario sa dati niyang kalsada. Nakatayo siya sa gitna. Tahimik. Tinignan niya ang alikabok na dati ay kumakagat sa paa niya. Tinignan niya ang bahay na dati ay mukhang malayo. Tinignan niya ang araw na dati ay parang kaaway. Ngayon, lahat ay parang kasama. "Salamat," bulong niya. Walang nakarinig, pero naramdaman ng kalsada. Narinig ng hangin, narinig ng sapatos niya. Sumagot ang daan, hindi sa salita, kundi sa tunog ng mga hakbang na sabay-sabay nang pumapalo sa semento.
At sa dulo ng kalsada, bago tuluyang mabaon ang araw, huminto ang isang sasakyang military. Bumaba si Nestor. May isa na naman siyang pares na dala. Ngumiti siya kay Mario. "Handa ka na ba?" tanong niya. "Para saan po?" sagot ni Mario. "Para maghatid," sabi ni Nestor. "Para maglakad para sa iba. Para maging sundalo ng araw-araw. Hindi mo kailangan may baril. Ang kailangan mo lang ay paa na marunong umunawa at puso na marunong magpatawad." Tumango si Mario. "Handa na po." At sabay silang naglakad. Tahimik, tapat, diretsyong paabante. Sa likod nila, ang baryo ay humahabol. Sa harap nila, may mga batang naghihintay. Sa pagitan nila at ng mundo, may nag-iisang kalsada. At sa kalsadang iyon, wala nang paa na dapat maglakad ng walang sapin. Kasi may mga sapatos na. Kasi may mga tao na. Kasi may mga sundalo na ang pinili ay hindi labanan, kundi malasakit.